Kunin mo kaya yung ano ko. Ayun. Yan, yan. Nakita na siya.
Baka biglang tumambling. Oh, ha?
Yan dyan sa unahan.
Yan.
Yan.
Okay. Ang gulo kasi.
Ang gulo.
Ay, ba't ba? <laughs> Tapos na agad. Tapos na agad tayo.
Ang gulo niya.
You want cut, madam?
Nilagyan na agad. Yes.
Cut all.
Yes.
And also your head.
Finger. <laughs> Oh my God.
<laughs>
Ayan.
Yan siya.
Palinis tayo.
Special si madam.
Wala po kami, wala <laughs> kaming customer mga mamsi, kaya yan.
Special child. <laughs>
Magugupitan ng paa ng kuko.
Hindi yung paa.
Ano yan? 1 month na? 1 month ba? O 2 months?
Hindi, parang 2 months na siya.
2 months na.
Buti hindi nangangati yung mga ano.
Kino-ano ko lang siya, binabrush. Yung malambot na ano, na brush. Ayan, ganyan po, mga mamsi. Papalinis tayo ng kuko.
Ayan,
Yung aking ingrown ay
kailangan tanggalin natin ang paa niya.
<laughs>
<laughs> Joke lang po. Yung ano pala.
So, sakit na ng aking mga gilid ng kuko.
Hello, Ate Marivic. Balak mo pa bang mag-apply dito? Wala pa yung amo namin, nasa bakasyon pa. Kamusta ka na, ate?
Kamusta na? Ayos lang po.
Marami pa ba tayong ano dyan, gawa? Kami marami.
Marami kaming kuko. Yan dyan masakit eh. Gilid na yan.
Pati to.
Ang gilid-gilid ko nakirot. Parang di naman natalap.
Hello, Neng. Kaya mas magaling pa yung ngipin na lang ikagat ko dito. <laughs>
<laughs> Wala tayo mapahasaan kasi.
Meron na sa bata. Katapos
Malapit na kami matapos. Yan na lang. Ayan.
nagpahula to kanina ng kanyang ano. Nag-live siya. Nagpahula siya ng mga ano, nagbigay siya ng mga star. 20, 50.
Bituin walang ningning.
Bagong sahod eh.
Oh, mashallah. Sana lahat sumahod. Sana all.
Sana nga lang. <laughs>
<laughs>
Ito pa yung napapagod ko. Hindi ko lang po alam, sir. Kung may nanligaw na sa kanya. Parang wala naman po. Saan po ba kayo dati na?
Ayan, kamay naman tayo. Tapos na tayo sa paa, mga mamsi. Ayan, paa ko. Ayan. Tinatanggal ko lahat ng aking kukong mahaba. Ayoko ng mahaba ang kuko. Liit na liit yung paa ko. Ayan.
Putulan natin? Hindi.
No, hindi.
What do you want?
Nail file lang, mabrat.
Nail filing.
Yeah. Mabrat lang siya. Ganyan po ang tamang paghawak ng nipper. Kailangan po naka-gloves talaga. Kasi dati nag-pandemic, di ba? Kaya dapat talaga naka-gloves.
Po, sir.
Kawawa naman, oh my God.
Naramdaman ko po yung sakit po.
Kaya talaga siya si Dear Ate Helen.
Pag po tayo nagpalaya kasi, sir, kung ayaw na po sa atin ng isang tao, palayain po natin sila.
Parang kalapati lang yan eh. Pinapalaya. <laughs> Ibigay mo ang lahat, pagkatapos palalayain mo. How dare you?
Makakahanap pa rin po kayo ng para sa inyo, sir.
Oh my God. Yes.
Wag lang po kayo mainip. Darating po rin yan.
Hindi po siya nag-iisa. Marami po sila.
Magpo-post po ako sa ano ko, sa wall para ihanap po ako.
<laughs> Dear Ate Helen. <laughs> Meron ba tayong kapalit? <laughs> Ako po si Mamsi.
<laughs> Pakialam ko si Ma'am Chika.
<laughs> Ako po, Ate Helen, ay talagang <laughs> namomroblema sa aking ano, kuko.
Bakit?
<laughs> Sa aking kuko.
<laughs> Kung masakit po, tanggapin niyo po na maluwag.
Ayan. Napakasakit, Kuya Eddie.
Ang sinapit. Ay, si Sir Freddie Aguilar, nag-ano na ha, nag-Muslim na siya.
Napakasakit, Kuya. Ah.
Huwag mong gaganyan si Sir Freddie Aguilar.
Kuya Eddie, hindi naman si Freddie Aguilar.
Ay,
<laughs>
<laughs>
Di ba si Freddie Aguilar patay na yun?
pero nag-Muslim siya, te, bago siya na,
Patay. Oh, bago siya namatay. Oh, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ay.
Tingnan niyo po si Sir Freddie Aguilar. Ano?
Napakasakit, Kuya Eddie. Ang sinapit ng kanyang buhok.
Freddie Aguilar parang naging
<laughs> Kuya Eddie nga eh. Tapos yung Lovingly Yours, Celine, yun ang mga natatandaan ko. Oh my God. <laughs> Ang liham pong ito ay galing kay Mamsi.
<laughs> Iiyak niyo lang po. Sir Redsky Villegas.
Si Ma'am
Ang ganda pa naman ng pangalan ni Sir Redsky.
Sir Redsky. Hi, Sir Redsky.
Hi po daw, Sir Redsky. Huwag ka na pong umasa sa kanila.
Ako po si Mamsi. Huwag ka na pong umasa sa iba, sabi ni
Ma'am Helen din.
<laughs> Echo, <laughs> ni Lovingly Yours, Echo.
<laughs> Pati po tuloy ako naiiyak na.
<laughs>
Pero hindi ko na po ipakikita na naiyak ako.
Ako po talaga ay nalulungkot para sa inyo, Sir Redsky. <chuckles>
Dadamayan ka po natin ng Sir Redsky. Huwag ka na po magtiwala talaga. Lahat po silang mga babae ganyan.
Oo.
Hindi lang po ako kasali at saka si Ma'am Shi.
Opo. Oo. Oo. Sinabi mo yan, ha? <laughs> Hindi tayo kasali dyan. <laughs> Hindi tayo kasali dyan talaga, ha? Sinasabi namin yan, Sir Redsky, ha?
Opo, sir. Pero ano, pagka ano po, pag nakaka-recover ka na, Sir Redsky, makakahanap ka rin po ng para sa'yo.
Hindi kami kasali dyan.
I-open nyo na po yung ano, yung heart nyo para sa'yo.
Yung heartbeat. <laughs>
<laughs>
Heartbeat, aray.
Ano pinatay muna tapos binuhay ulit.
<laughs> Sorry. Sorry po mga mamsi. Kasi dinadamayan po namin si Sir Redsky. Pasensya na po.
Sir Redsky, pinapatawa ka lang po namin. Huwag ka na pong umiyak, Sir Redsky. Andito po yung aking ano, yung balikat ko.
Balikat. <laughs> Balikat, oh.
<laughs>
<laughs> Mhm.
Hindi po, Sir Redsky. Seryoso po ako. Kung ayaw na po sa inyo, huwag niyo na po ipilit.
Mm.
Yun lang po mapapayo ko sa inyo.
Hmm.
Marami pa po diyang mga ano, girl lalo.
Marami pa diyan na pwede naman, girl. Yan. Marami pa rin naman pong tapat.
Hindi porket kaibigan ko po siya. Siya po yung kakampihan ko.
Ah.
Wala pong kakampihan sa inyo.
Sino siya? Tanananananan. Ano ba kanta yun? <laughs> Ang galing niya gumiling.
<laughs>
Sino siya? <laughs> Sir Rizky, wag puro malungkot tayo. Hala.
Sir Rizky, wag kang nang umiyak.
Huwag ka na umiyak, ah.
I-share niyo po yung live natin para mapanood ni Ma'am Montesa.
Sino yun? Oh, sir. Tama na po ang iyak. Ang nagmamahal, lovingly yours, Echo.
<laughs> Chulim. Madilim, chulim, madilim.
Echo Lim, madilim.
Kunyari mag-ano ka sa binyag.
Ayan.
Yan po.
Nilagyan niya yung aking coconut decor.
Yan naman.
Kaya kailangan malagyan lahat muna para matuyo-tuyo ng konti.
Kabila po, madam.
Okay.
Ay, momshie pala. Sorry naman.
Yung mga kamay ng beautician, no?
<laughs> Halatang beautician.
<laughs> Kasi pagka daw po hindi sira ang kamay mo, hindi ka beautician.
Beautician ka po.
Beautician ka lang. Kaya ganyan po ang mga kamay ng beautician, yan.
Parang naglaro ng ano.
<laughs> May mga kulay-kulay. Eh.
Yeah.
Oh my God, may customer kami dumating.
Oh, bye-bye. Thank you po.
Wait lang.